Okrahan, talungan. Padaan tayo dito. Paraan tayo sa talungan. Daan tayo sa talungan. Luwang ng talungan, no guys. Daming tanim. Kalbasa, puro talong. Padaan tayo sa talungan. Hoy. Ayan, puro talong. Ganda ng talungan dito ni Madam. Luwang ng talungan. Daming bunga. Gawit ang bunga. Yan, talungan. No? Luang ng talungan. Nakapasyal tayo sa talungan. Bunga tayo ng talong. Luang, oh. Grabe luang ng talungan na to. Bagong pitas lang yata to. Parang matanda ng puno nito eh. Lampos tawo eh. Daming bunga. Luang, oh. Pasok tayo to eh, sa talungan. Yan, nangunguha kami ng talong. Ito, ilang taon na itong talong na ito? Isang taon na?
Wala pa ho, apat na buwan pa po.
Ah, four months lang yan.
Hmm.
Daming bunga.
Naubos pa ho kahapon. Dineliver kahapon eh. Lalo po pag naulan, mabilis po ang ano.
Four months lang itong puno. Yan, ang ganda oh.
Mga four months. November lang po rin tanim yan.
Ah,
Mga
galing ah. Kala ko'y taon na eh. Ano to? Pili tayo.
taglagas po kasi talaga pagka ano, lagas ng araw.
Dinidilig mo pa ito.
Opo.
Paggabi. Daming bunga.
Pagka, ano, pagka
Pag anong dilig nito?
power spray po.
Ah, power spray. Ang galing ah. Yung kuan, yun lang ang pandilig, power spray.
Off season po kasi ngayon eh.
Kaya nga, matagtalong talaga ngayon, tag-araw.
Pare lang po kayang buhayin. Ngayon kasi ngayon.
Ang daming talong eh. So, tayo sa talungan. Ilang hektarya itong talungan na ito? Ilang hektarya? Parang may dalawang hektarya ata to eh. Luang ng talungan na to. Lubog ako eh sa talungan. Whew. Luang ng talungan, no? Pasok na. Puro talong. Sarap mag... Four months lang pala tong talong na to. Ah, kakaiba. Kambal na talong, oh. Grabe. Laki. Magulang na siguro to. Manguha tayo. Manguha tayo ng mga magagandang talong. Gala sa talungan, pipili tayo ng magandang talong. Uwi natin. Ayan. <laughs> Eh, gapang sa ilalim. Ganito pala ang talong. Gandang talong. Pili tayo ng mga murang talong. Ayan. <laughs> Ah, punta tayo sa farm ng talungan. Oh, naglawit ang bunga. Oh. Pili natin murang talong. Ayun, oh, sa tabi lang tayo nangunguha. Talong na. Ay, hindi ko na matangkas ang kamay. Huh? Ay, bunga, oh, grabe. Daming talong. Oh, gapang sa ilalim. Daming bunga. Ang talong. Ang ganda ng nakuha kong talong. Mura pa. Pitas ulit, pitas. Ang tangkas na nga ang talong. Kunin ko ito, mahal to. Yan. Ang pinili ko. Ang tangkas na talong. Uwi na ako. Layo na yung aking kasama. Baka iwan ako ni Kakris. Hindi ko alam tong lugar na talungan na to. Araw-araw daw ito, pinipitasan. Grabe, ang dami naman ng bunga. Ay, namitas ako saglit lang. Uwi na ako. Grabe, oh. Luang nitong manukan na to. Yan, guys. Hindi ko alam kung ilang hektarya ito.
Back and forth yan guys. Oh, pila ang itlog eh. Grabe na itlog sa ilalim. Bunto na yung itlog. Yan, di tayo pinagbawalan, pumasok. Ah, luwang yan guys. Nakakahiya na pumunta doon sa dulo. Baka mabawal tayo dito. Ha? Wala saan doon? Saan? Bawal ako doon? Sinamahan pa ako ng may-ari. Mabait talaga ng bossing ari. Pumunta raw ako din sa taas. Hindi ako bawal dyan. Sige, sige. Lalakad tayo sa way. Yan, oh. Bili mo tayo ng itlog. Oh, tinatapon lang ang itlog din eh. Kuya, malili mo tayong itlog. Luwang pala nito. Milyong manok yata ito eh. No. Mil- milyong manok. No. Wala. Ba't hindi nag-aaway? Parang matagal na yung manok. Ay, kinukaya na ako mga itlog. Dalawang taon lang ang tagal niya, ano? Depende. Depende ka rin. Ang galing eh. Tayo na yung mini cafe. Ang haba nito guys. Oh. Ayan. Da, isang buong, isang hilera pa lang to. Oh. Ay, pinakagitna na tayo oh. Nandito tayo sa gitna. Ito, iikot kong camera. Yan oh. <laughs> Oh, ang luang, grabe.
Nasa gitna tayo guys. Gitna, pinakagitna. Yan, dito tayo tumayo. Dalawang hilera. Yan. Nakakahiya na sa may-ari. Pakibidyo lang. Ay, tambak ang itlog ko. Ganito pala mag-alaga ng manok na puti. Kaya na sa may-ari. Ganito pala ang farm ng itlogan.